Kilala, kilala niyo si Doctor Gancy?
May, oo, doon ako napatira.
Si Braulio.
Oo.
Anong year kayo napatira doon?
Di nineteen sixty.
Saan, saan ang bahay nila?
Mandal nueve de Pebrero, Mandaluyong.
Ah,
Tapat na kantong-kanto ng nueve de Pebrero, papunta sa Mental.
Mental Hospital.
Oo, doon kantong-kanto mismo.
Oo.
Meron doong Cherry Grocery nung araw. Pina,
Eh bakit kayo napatira doon?
ay, di ba pinasok ako attendant sa ospital, di habang wala akong kwan, kami dalawang Daumeng at saka si Noso. Kami tatlo, magkakasama.
Ah, ah.
Yun.
Ibig sabihin, saan ospital kayo pinasok?
Q I.
Sa Q I, Quezon Institute.
Oo.
Ah.
Eh,
Ay, ano masasabi nyo kay Doctor Gancy?
abay, matalino yan. At saka, ang kotse niya, yung Mercury na push button.
Ah.
Ay siya lang may Mercury ng mga panahon yun doon sa lugar na yun eh.
Ah.
Ay, mahal yun. Yung pa-
Eh, totoo nga na pag siya'y naaabutan ng traffic, eh, nagagalit siya sa mga enforcer at pinalalampas naman.
hindi naman, kalokohan yung sino ba, may sabi ng iba.
Ah.
Maaari ka bang kumuha?